Uy, sobra ka!
Hindi naman, no? Kahit tumutuno-tuno ang makeup ni Crystal, maganda pa rin siya.
Teka nga muna sandali. Crush mo ba si Crystal? Alam mo ba kung ano hinahanap ko sa isang lalaki? Ano? Ako siyempre. Mabango, gwapo, matalino, at siyempre yung matipuno.
Hula ko, ikaw na naman ang lalaki yun.
Ako sino pa nga ba? Uy, balang araw makikita niyo rin sa isang magazine. Hindi ito. Hindi na isang pipitsuging magazine. Pang international yata ang maguguhan ko.
Ayaw talaga ako na Rani. Nananakit na likod ko. Binaya naman kasi, baka di mo naman sinukatan mo ng saya mo pag mo pinasaya sa mama mo yung goma ko. Hindi, alam mo, kahit ano pang sukat ang laro mo kung manang daya, hindi yan yung tugma ang lagi alam kung bakit. Kasi, sa tao ko na ay Dayan, every hour, every minute, lalaki liliit ang balakang yan. Di tulad ko, no? Sexy na and forever. So, stop! Alam ko na, nag-gown si Mami, para na akong hiram. Uy, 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 alin? Yung sinuot niya ng linggo ng hika? Oo naman, ang ganda kaya nun ah. Ano? Prom night ha, prom. Hindi cultural night. Cultural night ka dyan. See, pwede mo suotin yun. Kaso, hindi ang matwa ko yun eh. Ano mo yun? Crystal, aakma yan, promise. At naman, di tama yung pinagsayawan ng mga lolo at lola sa plaza. Doon natin naman na malay mo manalo pa siyang Reyna Elena doon. Ano ba walang gift na tayo? Ano? O ayan, kailangan niyan kasi alam ko mga gamit mo. Pero namin, mag-session na tayo. Talaga nga tamang-tama sa nandito tungkol sa'yo. Girl Scout ka, grabe. Dalian na natin, nagkita niya yung sundo natin. Okay, tayo, parang kami yung boyfriend mo, lakas ng tawa eh. Uy, may tao. Ayan na naman. Kita niya ako sa akin, basta si Wala, dito na, napakit. Teka, sabihin mo nga sa akin, ano ba kayong dalawa? Ha? Eh, here, po. Umamit ko nga. Oh, okay. We've been hanging out. Medyo, ciao, ciao, ciao. Pati ka kaya kayo sa beach na magkasama. Teka naman, ano ba ko? Ingat ko may na. Baka wala lang siya.
Uy, iwan si Nito! Yung ba sinasagot lang namin ah? Ano na ba kayo ni Crystal?
Nothing serious naman. Medyo nagkakakilalan. Marta, anong medyo? You've been seen by people at the beach. Naglalakad kayo with the seashore and then you call that medyo?
Aba! Tulad sa summer ko yun ah. Iiwas pa. Come on, man. Ano ba talaga nangyari?
Oo nga, sabihin mo na kasi mga nangyari ng summer na yun.
Si, yun nga? Sabihin ko na.
Salamat niya, gagi.